Ayan mga idol. Good morning, good morning po sa inyong lahat. Ayan mga idol. Kung di ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, aba, mag-subscribe ka na dito. Kuya Jomar Vlog. At sa aking Facebook page, Kuya Jomar T V. Ganun lang mga idol. Pasupport naman ako. Bago tayo tumuloy sa ating video guys, mag-intro muna tayo. Ayun mga idol. Ayun mga idol. Kape-kape muna tayo. Kape-kape muna. Kasi mamaya-maya, papasok na naman tayo sa trabaho. Kaya samahan nyo ako ha. Ito lang yung almusal ko. Dahil wala tayong pera na pambili, kaya kape na lang. Mainitan lang yung tiyan natin, sapat na. Yung pera ko dito na nakalaan lang sa mga anak ko, pambaon nila at saka pang-almusal nila. Di bali ako hindi na mag-almusal, basta yung mga anak ko makapag-almusal lang. Masaya na ako. Mabusog lang sila, busog na rin ako. Ganun lang mga idol. Ganyan ko kamahal ang mga anak ko. Kaya kape-kape na lang. Ayan po. Tapos na tayo maligo. Bihis na tayo. Para gugo na tayo sa trabaho. Tuwing umaga talaga, lagi akong naghahabol ng oras. Grabe. Bitin na bitin ako sa oras. Kahit maaga pa ako nagigising, kulang na kulang. Kasi nga guys, inaasikaso ko pa yung mga anak ko. Ito naman, ito naman guys yung baon ko. Ito yung baon ko. Ayan o. May baon na tayo.
Alright mga idol, biyahe na tayo. Maraming maraming salamat. Yan po mga idol, go-go na tayo, biyahe muna. Ayan, kaagapay natin. Biyahe-biyahe muna tayo. Alright, dito na tayo mga idol. Dito na naman tayo sa trabaho. Hmm. Yung mga magandang binibini. <laughs> Mga magandang binibini. <laughs> Ayan. Pasukin na natin sila. Hello guys. Ayun, dito na tayo ulit. Ito talaga yung tahanan natin, trabaho. Ay.
Mag-in muna tayo, mag-in. Good morning, sir.
Mekos mekos sir. Good morning, sir. Good morning po. Eh, mekos mekos mo na yan, sir.
Mm, mikos, mikos. Ayan.
Masala, masala.
Para bayad yung araw natin. <laughs>
Hello! Shout out! Hello guys! Nandito ka na kami for ready to work na.
Tirahin mo na yan.
Masaya kami ngayon kasi may forty percent
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
na additional. Pero para sa minimum lang.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
O ayan, go-go na tayo. Bye-bye na.